Aries, ngayong araw may senyales na may masayang pwedeng may dumating na swerte sa iyo, na mga tulong sa mababait mong mga kapatid o kamag-anak. May kahinaan ang iyong matalinong isipan ngayong araw, kaya umiwas ka muna sa transaction, at ang isa mo pang iiwasan ay madali kang maawa dahil gastos ang makukuha pag naawa ka. Sa trabaho ngayong araw ay pag-iingat, basta mag-ingat ka sa pagsasalita at huwag ka magpapabaya sa mga dokumento, at huwag ka magpapalabas muna ng pera sa mga pamangkin at pinsan nang makaiwas ka sa biglaang madatingan ng kagipitan sa pera. Sa pag-ibig ay dapat kang maging mapanuri ka, dahil baka may kakulangan ka pa na dapat mo iyong gagawin, para lalong masaya ang pag-iibigan sa pag-asenso. Capricorn ng kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number 19, number 20 at number 34. Taurus, ngayong araw ay maging maingat ka, kung magiging mapagpatan ka sa gagawin, na pwedeng magbibigay sa iyo ng isang pwedeng pangit na resulta, at ang iwasan mo rin ng gumawa ng transaksyon sa malayo. May kahinaan ng good vibes ng swerte sa malayong transaksyon, mas mainam sa iyo na laging alerto ka sa mga usapang pera sa ibang tao, dapat kang maging strikto sa gagawing desisyon. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pahiwatig kung naghahanap ka ng ibang pagkakakitaan, ay huwag muna mag-isip sa abroad na trabaho. Kung ikaw ay kikita ng maayos basta magsikap ka sa mga ginagawa sa ngayong, ay kaya mong umunlad sa mga ginagawa.
May senyales na dalawin mo mga ang magulang, at magbibigay sa iyo ng maayos na kalusugan, at sa kanila ay magpapasaya at pagganda ng ikakabuhay at kalusugan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 36, number 22 at number 19. Gemini, ngayong araw ay matalino ang iyong isipan, kaya madami kang magagawa ng ikakaunlad mo. Kung may dapat kang gawin ay ituloy mo na, para sa ikakaganda ng iyong buhay. At kung iba kang nalalaman pa na pagkakakitaan, ay huwag kag mangamba sa mga gagawin ng ikakaunlad ng iyong ikakabuhay ng pamilya. May good energy ka ng masayang aura na pananalita, lalo na sa mga tampuhan ng pamilya ay kayang-kaya mo maayos. Sa miyembro ng pamilya ay may good energy ng swerte, basta nakaalalay ka sa kanila, sa mga gagawin desisyon ngayong araw. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging maingat sa paggawa, lalo na sa mga bagay na akalain mo ay madali kang gawin, mag-focus ka sa ginagawa ang maayos mo lang na magagawa. Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw, walang senyales na tampuhan, maging mas maunawain ka sa lahat ng oras, nang laging may good energy kayo ng swerte sa pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number 29, number 10 at number 19. Cancer, ngayong araw sa mga kakausapin, ay maging sigurista ka sa lahat ng oras. May senyales na pwede kang magkaroon ng problema, at umiwas din sa taong mahilig magyabang, isa yun sa pwedeng magbigay sa iyo ng problema. At huwag na huwag ka gagawa ng pagpirma ngayong araw, dahil may senyales na problema sa hinaharap, kung pipirma ka ngayong araw, at huwag ka rin maging maunawain sa mga taong mahilig magyabang. Sa pag-ibig ay maging masaya ang iyong aura pagkausap ang pamilya, nang laging may gabay ng pag-asenso sa mga dapat na gagawin, ang madadala ng gumagabay sa tahanan.
Kung may balak ka magnegosyo ay dapat mo kumonsulta sa minamahal, at ilan sa mga kapatid para makakuha ka pa ng mga kaalaman sa gagawin pagnenegosyo. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 34, number 15 at number 28. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may lakad ka sa ibang lugar, ang pupuntahan para sa pakikipag-usapan sa pagkakaperahan, ay may senyales na malabo ang pwedeng resulta. Sa ibang araw mong gawin pag masigla ang iyong gising, ay swerte ka sa gagawin sa malayo, at kung may usapan kayo ng mga kapatid, at dapat na matuloy dahil pwede kayo makagawa ng masayang resulta na magkaroon pera sa gagawin. Sa trabaho, ay mas mainam pa sa iyo ang mag-focus sa gagawin kaysa magbigay ng kaalaman sa kasama sa trabaho, dahil sila ay pwedeng masamantala ang iyong karunungan. At kung may lalapit na magbibigay ng pag-asa sa iyo, sa pagsanegosyo na iyong nalalaman, ay huwag ka maniwala kagad, mas mainam na ikaw mismo ang magplano at makakagawa ka ng mas maayos na resulta. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color green, number 14, number 27 at number 36. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may pakikipag-usap ka sa isang pakikipagkasundo sa transaksyon ay mas mainam na iwasan mo muna, dahil mahina ang iyong swerte sa pakikipagkasundo ngayong araw, at maging mas malakas naman ang iyong pakiramdam sa mga gagawin na tungkol sa usapang pera, lalo na gagawa ng pagnenegosyo, dahil pwede kang mawala ng pera kung magmamadali ka. At sa ibang balak sa tahanan na magpapagawa ka, para mas gumanda ang tahanan ay huwag mo muna gawin, dahil may swerte pa ng pagyaman ang tahanan sa ngayon. At may pahiwatig na kung magkakaroon kayo ng magsasama ng kapatid, sa gagawin negosyo ay iplano ninyong mabuti dahil magtatagumpay kayo. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 25, number 36 at number 40.
Libra, ang pahiwatig ngayong araw ay may maganda kang enerhiya, kung may dumalaw sa tahanan ay maganda pa rin, para sa iyo may dala siya na bagong kaalaman, sa ibang bagay na pwede mong mapakinabangan sa hinaharap, kung magkakasama kayo na inyong itutuloy. Sa iyong pera ay maganda ang pahiwatig kung may balak ka magpalabas ng pera sa investment na legal ang interes ay pag-unlad ang senyales. Sa pinagkakakitaan ay masaya, walang senyales na problema, pag-asenso ang magagawa sa iyong trabaho. Pag wala kang pagpapataan sa mga gagawin, ang iyong iiwasan ay makipagberwan ngayong araw, nang walang dumating sa iyo ng negatibong enerhiya sa trabaho. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color green, number 26, at number 11 at number 19. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may maganda na may padating sa iyo na tulong sa pamumuhay, na pwede manggaling sa malayo na nakaalala sa iyo, na makakatulong sa pamilya, at kung may kakausapin kang kapamilya, ay pag-iingat sa iyo ang pagsasalita, nang maging mas maayos ang inyong relasyon, na magdadala pa ng good energy ng swerte sa inyo. Sa minamahal, kung kakausapin ang ilang sa mga kapatid niya, at samahan mo ng mas maging masaya ang resulta, at magkakasundo na magkakatulungan sa hinaharap. Sa iyong pera ay kung may balakin ka ng paglalabas ng pera, para sa pagpapautang ngayong araw ay bawal muna. Ang makatulong sa mga magulang at kapatid ang naayon para lalong gumaganda ang positive energy ng pagkakakitaan. Sa pag-iibigan, ay laging magbigay ng pagtitiwala sa minamahal, nang laging may good energy ng swerte sa dapat na gagawin sa pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 25, number 19 at number 34. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay pag-iingat sa mga tao na mahilig magdala ng kayabangan, dahil may kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo kaya dapat kang umiwas, at huwag ka muna gumawa ng pakikipag-usap sa mga magulang kung ikaw ay may natatagong pangtampo, alisin mo lahat sa iyong isipan ang tampo, at magkakaroon pa kayo mag-good energy ng swerte. Sa iyong pera, kung may extra kang pera ay maganda sa iyo ang magpalabas sa maliitang pagpapautang, madadalan ka ng mga buenas na araw ng pagkita ng pera. Sa trabaho, ay huwag muna tutulong sa gawain sa ibang kasama sa trabaho, dahil makukuhan ka ng buenas na araw, at baka maungusan ka pa nila para sa pag-asenso sa trabaho. Sa pagmamahalan ay maayos masaya ang ngayong araw, at pwedeng magkaroon ng masyadong gabi ng pag-iibigan, na magpapaganda ng bawat kalusugan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 19, number 25 at number 17. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag ka muna makikipag-deal pagtungkol sa pera, kalugihan ang say sa iyo kahit pa maganda pa ang kanilang proposal, dahil may malakas na good energy ang makakausap pagtungkol sa pera, pwede kang malaman nila, at sa iyong trabaho, ay mas mainam pa ang maging madamo ka, sa pagbibigay ng nalalaman sa mga kasama sa trabaho, dahil isa sila ang pwedeng maging kagamo sa pangarap na pag-asenso pa sa trabaho. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig ay dapat ay maging maingat sila sa kalusugan, dahil may hanging nadadalaw na magbibigay ng karamdaman, kaya maging mapagmasid ng makaiwas sa gastos ang pamilya. Sa magulang ay may enerhiya silang nagpapaganda ng kalusugan, kaya kung makakadalaw ka, ay magpapaganda sa pamilya ng swerte sa mga dapat na gagawin. Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw hanggat lagi kayo nagkakasundo, at lagi kang magagabayan ng mga good energy ng swerte sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 24, number 18 at number 10.
Aquarius, ngayong araw may senyales na may makakausap kang may kay-abangan na tao, dapat ay mahaba ang iyong pasensya, dahil kung magkakasundo kayo ay pwede kayo magkasama sa isang pagnenegosyo, na kaya ninyo mapaunlad sa hinaharap. At huwag ka lang magmatiwala kagad sa mga hihingi sa iyo ng tulong, dahil bad energy iyong makukuha kung mabibigyan mo ng tulong, at huwag ka na pumunta sa kausap kung malayo ang kausap, ang pinapahiwatig dahil magdadala lang sa iyo gastos. Sa iyong pera ay huwag ka magpapalabas ngayong araw nang makaiwas ka sa problema. May senyales ang minamahal kung may lakad, ay mas mainam na iyong samahan, baka may dapat na desisyon na gagawin ay magawa na ninyo kagad. Sa trabaho ay maging mas masipag ka ngayong araw, nang mas mabigyan ka ng pagtitiwala ng mga superior, nang laging masaya ka sa mga ginagawa sa trabaho. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color red, number 25, number 36 at number 19. Pisces, ngayong araw kung may mga dapat kang gawin na kailangan, ay huwag mo nang ipagpaliban, dapat mo nang gawin dahil kung magpapataan ka pa, ay baka ikaw ay magsisi pa kung hindi mo magagawa. At umiwas ka muna sa pagpirma sa isang kasunduan, dahil may senyales na ikaw ay pwede malamangan ka sa hinaharap, kung magkakapirmahan kayo ngayong araw. Sa iyong pera, kung may extra kang pera ay huwag ka din magbibigay ng tulong, muna sa mga kapatid o kamag-anak ngayong araw, dahil baka madalan ka ng mabilisan gastos kung tutulong, kaya magdamot ka muna sa ibang araw mo sila tulungan ang pinapahiwatig. Sa iyong trabaho ay wala kang dapat ipag-alala sa mga gawain sa trabaho, gumawa ka ng focus sa ginagawa at pwede kang makakuha ng pag-asenso, dahil pwede may humanga sa iyo na superior na babae. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color blue, number 19, number 25 at number 34.